Gusto ko kasi si Mama.
Dane, itali ni.
Hindi pa nga, hindi pa ako uuwi din.
Dane.
Hindi pa ako uuwi.
Dane.
Katapos pa ng closing, uuwi ako.
Hindi naman uuwi si ate. Bakit ka sasama? Hi! Gandang gabi po.
Ang gabi po.
Ito na, ipapadal babalutin na yung box na to para mapadala na. Sasama daw si Dane.
Uy.
Isasama si Dane sa box.
Oh, isa dyan.
Gusto ko sama. Gusto ko sama. Sama ako.
Ay. Sino kamukha mo?
Wala.
Wala.
Kasama ako.
Kasama ka? Sige, sige yan.
Kasama, kamukha mo daw si Papa, sabi nila.
Sige, itali na natin dito, mama. Sama daw sa, sa box.
Dane, kamukha mo daw si Papa? Ha? Kamukha mo daw si Papa?
No.
Kamukha.
Pogi, kamukha ko.
Mm.
Kamukha mo si Papa kasi Pogi.
Ikaw hindi maganda, Papa Pogi.
Hmm. Ambot sa'yo mo dayo eh.
Pogi ka.
Yan.
Gusto ko si Mama.
Uy!
Sama ka dyan sa box?
Gusto ko si Mama. Gusto ko si...
Hindi ko matali, guys. May bata nakaharang.
La, yung batang nakaharang daw.
Bata nakaharang. Hindi matali, oh.
La.
Lagi nakatapin to.
Sa, sama ako.
Bata na to.
Saan ka sasama?
Nila ate.
Sa Mindanao.
Pawis ka pala, oh.
Ayan, towel. Papalitan natin.
Hindi pa man ako uuwi din.
Lagay mo na, lagay mo na, towel.
Palit. Palit si Ate Neri dito, ikaw sa Mindanao.
Hindi. Gusto ko laging kasama si ate.
Oo nga, aral ka para kasama mo ako palagi.
Hmm.
Ayaw ko. Gusto ko sa inyo.
Hindi, aaral ka nga para makasama mo ako sa school, pupunta ng school.
Sa school.
Ayaw ko.
Tagaytay ka, aaral. Doon malapit lang sa amin. Kabila lang ng ano, ng building na ng school ko.
Gusto ko lang kasi sumama sa inyo. Gusto ko. Gusto ko ano. Gusto ko. Laging kasama ikaw. Ayaw ko mag-aral.
Gusto mo palagi kasama?
Ha?
Bakit ayaw mo mag-aral? Wala ka palang matutunan.
La.
Hindi ka marunong magbasa.
Oh, di siya marunong magbasa. Pag may pinapabasa, hindi mo alam kung may deliver, kanino.
Hala. Hmm. Hala, ayan na, itatali na.
Uy, alis na dyan!
Sige na, lakat, magtali na si Papa.
Uy!
Hmm.
Dali, ali ka na.
La. Hmm.
Hala, sige.
Tama na si Dane. Ah, mahulog ka na. Halika na, dito ka.
O, doon ka sa tabi ni ate nak para matali na yan ni Papa.
Dito ka.
Sige na.
Tapos itatali natin hair mo.
Sige na. Itali daw, itali daw ni ate hair mo, Dane.
Muntik ka dyan, oh.
Gusto ko kasi si Mama.
Dane, itali ni.
Hindi pa nga, hindi pa ako uuwi din.
Dane.
Hindi pa ako uuwi.
Dane.
Katapos pa ng closing, uuwi ako.
Hindi naman uuwi si ate. Bakit ka sasama?
Ala, susi mo, oh. Naiwan.
La, mashoot yan sa box. Madadala yan sa Mindanao. Rosar sa Rosario pala yan.
Diyan, usog ka dyan.
Yan ako din naman ang laki ng ahas na ko.
May,
Mm.
Daddy, oh, may password. Hindi nila alam yung password.
La, hindi, hindi nila mabubuksan yan pagdating.
Ayang oh.
Oh, may password.
Mm-mm. Number one, number six, one, number seven, one, number eight.
Yun yung password.
2 plus 2.
Hindi, hindi yan yung password.
Ayun yun, 2 plus 2.
Eight, eight, two, two, one.
Ano?
Yan yung password niya.
Yun yung password para mabuksan nila yung box. Wow!
Eh, pa, ano yung sagot ng 2 plus 2?
Di ko alam.
Wow, galing naman ni Dane.
Nine,
Dane 2 plus 2.
Two plus two equals equals four.
Oh, very good
Galing ah.
Si ate cheating.
naman. Cheating. Akit sa ate cheating. Bakit?
Tinanong niya sa akin.
Hindi, sinabi ko sa'yo.
ah, tinuruan ka pala.
Sinabi niya sa akin.
Tinuruan ka pala ni ate.
oh, hindi ka tuturuan ni ate. 3 plus 3. Oh.
3 plus 3 daw.
De
Gusto ko talaga
3 plus 3.
Ito.
Kamay, di ba yan sa kamay? Marunong yan sa kamay eh. 3 plus 3.
Marunong yan si Dane. 3 sa isip.
Ano daw?
Ganito. Bilang ka. One, two, three, four, five.
One, two, three, four, five, six, six!
Oh, ano yung 6? 3 plus 3
Three plus three
Equal.
equals?
equals six.
Mm, yung 4. 4 plus 4 naman.
Plus 5.
Equals eight.
Wow, very good. Hindi pa nagbilang. 5 plus 5.
Five plus five equals ten.
Oh, very good naman yan.
Ano nga?
Very good. Oh.
Hmm.
Uy.
Wag. Ito nakabigay mo din kay Papa, oh. Pang tape. Oh.
Huh?
Bigay kay Papa.
Thank you.
Marunong ka na mag-times din.
Hmm.
Marunong ka na mag-times. May tanong ako, marunong ka na mag-minus?
Hindi pa masyado.
Hindi.
Ano na lang din, 3 plus 4.
Plus lang alam yan eh.
3 plus 4. 4 sa utak. Di ba marunong kang ganon?
Seven!
Sabihin mo muna, 3 plus 4 equals.
Two plus four equals seven.
Oh, next. Then, 2 plus 3.
Two plus three?
Opo. Sa kamay mo naman gawin. Sa kamay mo para matuto ka. Sa daliri mo.
Two plus three?
2 at saka 3. 2 at saka 3. 2 at saka 3 equals.
Five!
Sabihin mo nga, 2 plus.
Two plus three equals five!
Very good. Next, 4 plus 2.
Four plus two.
O, sa daliri mo. Sa daliri.
Eh, gusto ko kaya din.
Mas maganda sa daliri para matuto ka.
Dito.
Mm.
Sa daliri mo.
Mm. One, two, three, four, five,
Sabihin mo, 4, 4, 4 muna, 4 plus 2.
six. Mommy.
Sabihin mo, 4 plus 2.
Four plus two equals six.
Very good. Mm. Kaya magte-tape na si Papa, oh.
Oh no! Gusto ko sama.
Magte-tape na.
Wala na, sarado na.
Na-tape na eh.
Huwag mo akong pilitin. Gusto ko kasi sumama.
Lagi mo ba tinuturuan si Papa? Kasi hindi pa rin marunong.
Ano ba tinuturo mo kay Papa? Anong tinuturo mo kay Papa?
Ang galing-galing. Sabi niya pa rin, ang giling-giling.
Ang giling-giling naman ni Ding.
Ah. Ah, tinuturo mo na ang galing-galing.
Ang giling-giling naman ni Ding. Oh.
Yan.
Daddy!
Balutin na ni Papa. Si Ate Neri nag-aaral na. Nag May kinukopya daw sa kanyang notebook.
Ano, ano may kinukopya sa kanyang notebook? May kinukopya sa kanyang cellphone.
Ah, sa kanyang cellphone pala. Sorry.
Ba, ano, di ba, paano ba siya, paano kanya kopyahin natin sa notebook na pala?
Nasa notebook ko dahil pag notebook. Bakit?
Hala, kawawa naman si Jollibee na. Sumasayad sa sahig, oh.
Okay lang yan.
Hmm?
Okay lang yan.
Okay lang sumasayad si Jollibee?
Mm-mm.
Hmm.
Excuse me.
Wow!
Giling-giling mo ah.
A, B, C, D, E, F, G, H, I.
Excuse me.
Excuse na.
Excuse me.
Mami!
Uy, ano yan?
Daddy ako.
Hala, anong tawag dyan? Sa nilagay mo dito?
Balbas.
Ano English ang balbas?
Jollibee.
<laughs> Jollibee.
Hindi ko alam. Hindi
ano English ang balbas?
ko alam.
Mustache.
Mustache.
Hala.
Ang English ng
Nang.
ng balbas ay Jollibee. <laughs>
Tapos na. Tapos na ang pagbabalot ni Papa.
Gusto ko sumama.
Hindi naman sasama si ate. Hindi pa naman uuwi si Ate Neri. Bakit ka sasama?
Eh kasi nga uuwi siya tapos titingnan niya mga kapatid niya.
Eh, sa ano pa naman yun? Pag natapos yung pag-aaral, ay pagbakasyon.
Ay, dito na nga yung bag ko, oh.
Yan na yung bag mo papuntang Mindanao?
Walang malaman damit. Malaki ka ng damit.
Ha?
Malaki ka dyan ng damit.
Damit na nga to.
Wala pang laman eh.
Meron! Te- Hawakan mo. Hawakan mo.
Jollibee man to.
Ito, oh.
Ay, bubuyog man to.
Ito.
Mm. Ayan, oo. Busy si Neri sa kanyang, ano yan?
Sa ano po, sa politics po. Philippine politics.
Um, nagkokopya siya sa sinend sa messenger. Habang binabalot namin yung box. Ayan. Kokopya daw siya ng sinend sa messenger. Oh.
Mami, mamaya sa school na si ate.
Bukas? Gabi ngayon eh.
Eh, mami, di ba umaga school ni ate?
Oo nga po, bukas nga. Bukas na yun, madilim nga lang yung, madilim pa nga lang ang alis niya dito.
Bakit ganun?
Hindi kapag gising, alis na ako.
O, tulog ka pa, aalis na si ate. Pero umaga na yun.
Umaga na yun eh.
Mga five.
Eh bakit? Eh, eh bakit tulog pa ako? Gusto ko na mag ano.
Mag.
Bakit umaga na hindi tayo nagsiselfone?
Hindi nagsiselfone. Tulog ka pa nga nung pag-aalis si ate, tulog ka pa. Kasi madilim pa.
Bakit madilim pa?
Madilim pa.
Bakit nga madilim?
Kasi ma maaga pa.
Ano din, dapat maaga pa ka- maaga kami maka, ano, parating sa school kasi tatawagan si mama pag ano, mag, hindi ako, anong tawag nun?
Pag malilate, pag malate si ate ang dating sa school, tatawagan ako ni teacher.
Opo, malilate.
Asan si ate Neri? O tatanungin, hahanapin siya ng teacher pag wala pa.
Kilala ba siya ng teacher?
Opo.
Eh, bakit? Ba- paano nakilala?
Nagpakilala si Ate Neri. Sabi ni Ate Neri, ako po si Neri. Mm. Ganon.
Yung mga bagong classmate ko sa ano, sa school, ano,
Ano po?
hindi ko na, hindi ko kilala yung mga bagong classmate ko.
Uy, dapat kilala mo yung mga classmate mo.
Ako nga, the, the day, marami na nga akong kilala sa school. Marami na akong friends.
Mm.
Si Jade lang friend ko at saka si Kate. At saka, mm
Dalawa lang.
Opo.
Ako ang dami. Dami sa school. Friend ko.
Cutex. Cutex, oh.
Sasama si daw si Dane sa Mindanao.
Apa.
Kasama ka?
Saan na yung bag mo din?
Kasama ka?
Ito.
Dane, maiiwan dito si Ate Neri.
Maliit lang yun.
Aka na.
Maliit lang yun, hindi yan kakasya ang gamit mo.
Dane, may maiwan dito si Ate Neri, ikaw ang sasama sa Mindanao.
Ah.
Ano oo?
Apa.
Tapos, dito si Ate Neri, doon ka mag-aral.
Pwede mo na magkilala si ano, mama ni Ate Neri doon.
Anong pangalan ng mama ni Ate Ned?
Pagdating mo doon.
Tanungin mo kay ate.
Doon ka pa nila Sir Ele. Meron din mga ano, anak ni Sir Ele doon, dalawa.
Gusto mo, doon ka na. Sigurado ka?
Opo.
Ulo.
Huwag ka nang iiyak. Baka mamimiss mo si baby.
Mm.
Hindi.
Hindi?
Hindi pa, hindi pa ako uuwi.
Oo, hindi pa uwi si ate.
Sa closing na ako. Pagkatapos ng closing, uuwi. Bye pa.
Bye-bye!
Bye-bye po.
Bye-bye pa.
Ready na yung box ni Ate Neri na ipadala.
Bye-bye!
Bye pa.
Mamay!
Bye! Salamat po.
Bye pa.
God bless po sa inyong lahat.
Mamay!
Bye-bye!
Oh, may flying kiss pa si Dane. May pa-flying kiss. Bye-bye po.
Tapos na.
Bye-bye!
Kain tayo.
Ka- kain si Neri ng ano, balinghoy at saging. Pakita mo yung saging, Neri, oh. Naglaga si Papa ng saging. Ayan. Namiss niya ata yung balinghoy at saging eh. Namiss mo, namiss mo ba balinghoy at saging?
Papa.
Nakita ko ngayon kamuting kahoy kanina dun, oh.
Saan?
Yung mu- kamuti pala. Ah, Sa tindahan. Nung bumili si Ate Irene kanina, nung nagbike ng brother ko.
Ah. Mm. Sarap yung kinakain ni Neri, yung balinghoy na may palaman na bukayo.
Oo, merienda tayo guys.
Sarap. Oh.
Merienda guys.
Oh, ano din siya?
Kape.
Balinghoy at saka saging at saka kape.
Hmm.
Yung si Din, oh. Sarap yan din. Wow. Nilagang saging, no? Sarap naman yan. Ako naman, nilupak. Neri, balinghoy at kamo o saging.
Balinghoy at saka saging.
Papa, balinghoy at saging din. Plus barako kay Papa. Sa labas may bisita eh.
Mm. Um.
Mm, sarap yun din. Sarap na sarap oh. Sarap niya na.